Si Kuya, ang responsable. Siya ang haligi ng tahanan kahit hindi pa siya ang pinakapanganay. Maagang natutunan ni Daniel ang responsibilidad. Panganay eh. Bata pa lang, siya na ang nag-aalaga sa mga kapatid. Driver ng jeep si tatay. Marangal na trabaho pero di tiyak ang kita. Araw-araw, iba-iba ang pasahero. Iba-iba rin ang kita. Si nanay nasa bahay, nag-aalaga kay lola at sa mga nakababatang kapatid. Mahirap ang buhay pero kinakaya. Si Daniel, high school graduate, nagtrabaho agad. Call center agent, graveyard shift, kahit puyat, tuloy pa rin. Maliit ang sweldo pero may pambili ng bigas, sakto lang para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Karamihan binibigay niya kay nanay, pambili ng pagkain, pambayad ng bills, pang school supplies ng mga kapatid. Lahat ng kita para sa pamilya. Konti lang ang tinitira niya pang kwek-kwek after work at pamasahe. Okay lang sa kanya, pamilya muna, lagi. Sakripisyo para sa mga mahal sa buhay. Iba naman yung kapatid niya, si Joshua. Mas relaxed, mas carefree. Nakapagtapos ng kolehiyo, bongga pa yung degree. May pangarap pero di pa natutupad, pero di makatagal sa trabaho. Palaging nagrereklamo. Laging may reklamo sa bawat trabaho. Ang baba naman ng trabahong to, sabi niya. Di niya makita ang halaga ng bawat trabaho. Mapabuntong hininga na lang si Daniel. Sana all pwedeng magreklamo. Pero di pwede, kailangan magtrabaho. May pamilya siyang binubuhay eh. Lahat ng sakripisyo para sa kanila. Kahit ganoon, tinutulungan pa rin ni Daniel si Joshua. Pautang dito, pautang doon. Kahit minsan di na nababayaran, alam niyang di makakatanggi si nanay at tatay sa bunso nila. Ayaw niya silang ma-stress. Kaya siya na ang umaako ng lahat. Siya na lang ang bahala. Lahat ng responsibilidad nasa kanya. Ganun naman talaga ang mga kuya, di ba? Laging handang magsakripisyo para sa pamilya.
Follow for more stories.